Aktibong pinupuri ni Pangulong Donald Trump si Putin sa palpak na negosasyon kay Witkoff sa Moscow at sinisisi ang Ukraine at Europa sa kabiguang makamit ang planong pangkapayapaan. Dahil sa posisyon ni Trump, inakusahan siya sa Europa ng pagtataksil sa Ukraine at kanluran at ng pagpapasok sa lihim na kasunduan sa Kremlin. Ngayon, inihayag ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na matapos ang pagpupulong sa Kremlin, nagkaroon ng impresyon sina espesyal na sugo Steven Witkoff at manugang ng Pangulo na si Jared Kushner na nais ni Vladimir Putin na tapusin ang digmaan sa lalong madaling panahon. At dito, agad na ipinakita ni Trump ang kanyang tunay na pagkatao dahil sunod-sunod niyang sinabi na gustong-gusto ni Putin na makipagnegosyo sa mga Amerikano. Kaya naman, dapat nang itigil ng Ukraine ang pagiging matigas ang ulo at basta na lang tanggapin ang mga kondisyon ng Kremlin at huwag nang makialam. At sabay pa kay Putin, sinisi ni Trump ang Europa na ayaw ng kapayapaan at sinisira ang kanyang planong pangkapayapaan na hindi naman siya ang gumawa. At sa ganitong kalagayan, sinasabi ng mga eksperto na natuklasan ni Putin ang kahinaan ni Trump. Inaakit niya ito ng mga kapaki-pakinabang na kasunduan sa negosyo, pagkatapos siya rin ang nagkakansela ng mga ito, tapos inuugnay niya ang negosyo sa digmaan laban sa Ukraine at paulit-ulit lang itong nangyayari. At dahil dito, nahihila si Trump sa walang katapusang negosasyon at umaasa si Putin na darating ang panahon na mapapagod si Trump sa lahat ng abalang ito at basta na lang aalis. Iiwan ang Russia at Ukraine na maghaharap ng sila lang. Ako si Alexei Pichi. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito. Mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pichi News. Makikita ang link sa video description. Doon kami agad naglalathala ng balita kapag may bago. Salamat.
С помощью любого доната или платной подписки по ссылкам и реквизитам в описании к этому видео. Буду благодарен за любую вашу поддержку. Итак, президент США Donald Trump заявил, что переговоры его спецпосланника Стива Виткофа и зятя Джареда Кушнера с российским президентом Владимиром Путиным в Москве прошли очень хорошо. Видимо, ну, прошли эти переговоры настолько хорошо, что Трампу в итоге потребовались сутки, чтобы хоть как-то отреагировать на тот позор, которому подвергся Виткофф, ожидая Путину трехчасовые переговоры. Тем не менее, Трамп заявляет: у Виткоффа и Кушнера сложилось впечатление, что Путин хотел бы, чтобы война закончилась.
Salamat.
Я думаю, он хотел бы вернуться к более нормальной жизни. Но пусть вас эта цитата не вводит в заблуждение. Она как раз-таки объясняет образ мышления Трампа. Когда Трамп говорит о том, что Путин хочет вернуться к нормальной жизни, то речь не о том, что Путин хочет закончить войну, закончить убийство и так далее.
Нет. Потому что дальше Трамп заявляет, что Путин очень хочет торговать с Соединенными Штатами Америки вместо того, чтобы терять тысячи солдат в линии. Однако Трамп не смог сказать, стало ли окончание войны в Украине ближе после переговоров, поскольку он не знает, цитата, что делает Кремль.
Salamat.
Друзья, Трамп говорит нам: я не знаю, что делает Кремль, я не знаю, когда и как закончится эта война, но я вижу, что Vladimir Putin хочет мира и хочет торговать с Соединенными Штатами Америки. А потому пора давить на Украину и Европу, чтобы они сдались и не мешали этой торговле. И вот вам первое новое давление на Киев, к сожалению.
Sa palagay ko na,
Условия урегулирования конфликта для Киева стали существенно хуже.
alam mo, nung nasa opisina ako, sa Oval Office, sinabi ko na walang alas. Sinabi ko kay Zelensky na wala kayong baraha, doon dapat kayo nakipagkasundo. Kung ako ang naging presidente noon, imbes na si Joe Biden, hindi sana nagkaroon ng digmaan at nasa Ukraine pa rin sana ang lahat ng teritoryo nila. Nakakatakot talaga iyon. Sa White House, hindi mga diplomat ang namamahala sa international na negosasyon. Ang mga subtitle ay mula kay Dimatorsok at ang mga negotiation ay ginagawa ng mga negosyante at mga tusong tao. Pasensya na, kaya huwag kayong magtaka kung sabihin ni Trump, gusto ni Putin ng kalakalan at kapayapaan. Sawa na kayo sa digmaan, bakit nakakapit pa kayo? Tungkol dito, nagustuhan ko ang artikulo ng Financial Times na lumabas ngayon. Narito ang isang sipi mula sa kanila. Mukhang ang kinabukasan ng digmaan ng Russian Federation at Ukraine ay hindi na malulutas ng mga diplomat at gobyerno, kundi ng mga tagapamagitan, negosyante at oportunistang gustong makinabang sa posibleng kasunduan. Ginawa ng nagdaang linggo na imposible na itong balewalain. Iniulat ng media na ang mga espesyal na sugo ni Pangulong Donald Trump ay nakipag-usap sa mga opisyal ng Russia na may parusa, mahina ang kapangyarihan at may pansariling interes. Ngunit wala pang alitang nalutas kung saan ang tagapamagitan ay hindi mapagkakatiwalaang negosyante o kompromisadong opisyal na kumikilos sa labas ng opisyal na mga kanal. Hindi ito magdudulot ng kaayusan sa mundo. Pinaka nakakatakot ito dahil inuulit ang modelo ng kapangyarihan sa Russia na hindi mapaghihiwalay ang negosyo at politika. Isinasagawa rin rin ng mga negosyanteng malapit sa Kremlin ang negosasyon. Ano ang kaibahan nito sa Moscow? Magkaiba ang kasalukuyang patakarang panlabas ni Trump at ng Kremlin. Sa totoo lang, ang mga negosyanteng malapit sa presidente ang nakikipagnegosasyon at naunawaan ni Putin na nahuli niya si Trump sa kanyang bitag. Simula pa lang, halatang walang kapayapaang maidudulot ang huling pagpupulong ng Kremlin at Amerikanong negosyador para sa Ukraine. Matapos ang limang oras na usapan, mahaba ngunit walang napala, sina Steve Witkoff, espesyal na kinatawan ng United States President, at Jared Kushner, manugang ni Trump, ay halos walang nakuha. Hindi nagbigay ng konsesyon ang Russia.
At hindi rin niluwagan ni Putin ang kahilingang ibigay ng Ukraine ang buong Donetsk at Luhansk. Walang kasunduang naabot ukol sa pagiging miyembro ng NATO, seguridad mula Europa para sa Ukraine o direktang negosasyon kay Pangulong Volodymyr Zelensky. Walang napagkasunduan. Sabi ng Kremlin, hindi nila tinatanggihan ang bagong alok ng Estados Unidos, pero may ilang hindi nila matanggap. Ganito na ang ginagawa ng Moscow matagal na. Mas totoo ang pahayag sa ganitong usapan. Sa summit sa Brussels, malinaw na ipinakita ng alyansa na hindi sila umaasa ng malaki sa pag-iwas at kalahating pangako ni Putin. Nagpasya ang mga Europeo na panahon na para sa mas mahigpit na hakbang. Inanunsyo ng European Union ang pagtigil ng lahat ng pag-aangkat ng gas mula Russia hanggang dalawang libo at dalawampu't pito. Isa itong dagok sa ekonomiya ng Moskwa na mula nang lusubin ang Ukraine ay kumita ng isang daan at walong bilyong euro sa gas sales sa Europa. Ito'y higit sa kalahati ng kabuuang kita ng Russia sa gas export. Umaasa si Pangulong Zelensky na maipaliwanag kay Pangulong Trump ang kanyang posisyon at hikayatin itong dagdagan ang presyon sa Russia. Ngunit ayon sa isinulat ngayon ng The Times, hindi malamang na magpakita ng malaking sigasig ang Pangulo ng Estados Unidos. Malamang na tama ang pagkalkula ng Moscow na sapat ng akitin ng kaunti si Donald Trump sa pangakong ng malaking kasunduan sa negosyo at pagkatapos ay sadyang sirain ang kanyang mga inaasahan. Naniniwala si Putin na mabilis mapapagod si Trump sa ganitong abala at magsisimula ng sisihin ang mga Ukrainian sa pagiging matigas ang ulo at ang mga Europeo sa pagiging matigas din. Maaaring magdulot ito ng alitan sa NATO, takot sa Europa at kawalang pag-asa sa Ukraine. Maaaring umasa rin ang Russia na mapapakinabangan nila ang mga pagkakabahabahagi sa pamunuan ng Ukraine. Ang kamakailang iskandalo ng korupsyon na malaki at mapanira ay maaaring ituring na positibong senyales na ang Ukraine, ang Ukraine ay determinado talagang labanan ang matagal ng problemang ito kahit sa gitna ng matinding digmaan. Malaking dagok ito sa politika para kay Zelensky na nawala ng pangunahing tagapayo at kailangang tiyakin sa kanluran na ligtas ang kanilang tulong. Maaaring magdesisyon ang Europa na gamitin na ang na-freeze na ari-arian ng Russia para simulan ang pagsasaayos ng mga nasirang lungsod ng Ukraine. Ang naging hadlang ay ang mga pangamba ng Belgium, kung saan nakaimbak ang karamihan ng mga ari-arian, ngunit nararanasan nito ang mga epekto sa ekonomiya, pananalapi at legal. Kahapon, tiniyak ng European Union sa Belgium ang suporta sa anumang kaso ukol sa kabayaran sa pinsala. Ngayong araw, nanawagan si Merz na dapat managot ang buong Europa kung sakali. Ang kabiguan ng negosasyon sa Moscow ay hindi nakakaaliw, ngunit nakatagpo ng pag-unawa ang mga Europeo mula kay kalihim ng Estado ng Estados Unidos na si Mark Rubio.
Чем некоторые другие американские переговорщики.
Ang tanong lang ay kung magagawa ba ni Rubio na kumbinsihin si Trump na matatag na labanan si Putin. Sapagkat sa ngayon, si Trump ay parang isang asno na sumusunod sa karot na nakatali sa kanyang ilong. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Mga
Чем.